Ang Diyos, pag-ibig. Ipinapakita sa atin ang kanyang wagas na pag-ibig. Walang ginawa ang Diyos na labag sa pag-ibig. Bagkus ay lahat ito po ay mula sa pag-ibig. Kung kaya't ang mga tao sumusunod sa kalooban ng Diyos, lalo na sa batas ng pag-ibig. Ano po? Pagdating ng panahon, balang araw, ano po, ang mga nawala sa ibabaw ng lupa na merong pag-ibig doon sa kabilang buhay, ano po? Sabi natin po ay naandun ang pangingibabaw ng kanilang pagmamahalan. Hindi nga po sila magkakakilala na, ano po, pero naandoon pa rin po ang buhay pag-ibig. Ano po? Buhay pag-ibig na ibig sabihin ay pagmamahal na mula sa ating Panginoon Diyos. Ang pinagsama ng Diyos ay hindi na po mapaghihiwalay ng kahit na sino mang tao. Tanging kamatayan lamang ang makapaghihiwalay dito.